Ito pala mga idol yung ipapagawa sa atin ng ating customer. Ito ay ball bearing na hubs. Ayan. Uh, umaalog na, ipaparipak sana ng customer. Kaso, uh, gusto na rin naman niyang mag-upgrade ng cassette type kasi nga thread type to. Uh, ito yung una nating sinuggest kasi mas mura. Yan, three pounds lang yan mga idol. Ball bearing yung pre-hub nito, pero yung sa kabila niyang ano, dito sa hub shell ay self bearing na. Pero mas gusto ng customer ng mas maingay. Ayan, sabi ko yung kapitbahay namin, joke. Hindi, ito mga idol. Uh, tangke na T H two forty. Yan, six pounds three teeth yan mga idol. Ito na lang daw kasi para mas satisfied siya. Ngayon, papalitan, magpapalit na rin daw siya ng itong Rayos. Kasi twenty-six yung kanyang ano eh. Uh, rim, two five eight gagamitin natin. Check lang natin kung uh, ilang cross ang gagamitin natin dyan o paano yung lacing na magpipit dito sa two five eight. Tapos, o, papalit na rin daw siya ng kadena kasi mag-upgrade nga na siya ng nine speed. Ito mga idol, oh. Ragusa na eleven thirty-two teeth, nine speed. Ayan mga idol. Ayan, oh. So ayan mga idol, uh, abangan natin mamaya kung pagkatapos na nating buuin.
A few moments later.
Kaya pala sabi ko, napansin ko, bakit isa na lang yung natirang spokes na ipapasok ko pero ang dami pang butas. Nakalagay kasi dito sa box, thirty-six holes. Di ko napansin, thirty-two, thirty-two ang rear hub. Tapos, ang front hub lang pala ang thirty-six. Ay, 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 brand new. Yun lang. So ito mga idol, tinawagan natin yung um, customer kasi iniwan lang to. Papagawa niya. Ito thirty-six na nakalagay. Check natin muna pala. Ito yan, thirty-six na yan. Kita po, tingin pa lang. Ito ay check din natin. So ayan, matic, kulay black na lang. Kakabit natin kasi parehas thirty-six para hindi na siya mag-convert.
A few moments later.
Mga idol, yung nangyari sa two five eight na Rayos. Tignan nyo mga idol ah. Ayan, kapag ka three cross lang dito, yan, three cross, lagpas siya, ayun oh. Lagpas. Kapag ka four cross, Ayan. Kapos naman masyado mga idol. Pangit naman kung ito yung ibibigay natin sa customer. Kumbaga yung basta na lang. Kaya uh, napag, ano ko na, palitan na lang yung rayos ng two six one, mas mahaba. Para ipo-four cross ko na lang. Sakto yan dito mga idol. Pakikita, pakita ko sa inyo mamaya.
A few moments later.
Mga idol, oh, saktong-sakto yung two six one na rayos. Ayan yung ano niya, pasok yung kalahating thread. Hindi siya lagpas, hindi siya kapos. Four cross yan mga idol. Ayan oh. two six one ang rayos. At least mas safe dito ang customer, kaya ito yung ginawa natin. Pinalitan na lang natin para wala na rin tayong iisipin. Safe ang customer, maayos yung ating gawa. Ito mga idol. Ito na mga idol. Oh. Tapos na nating malag-, malasing. Ngayon ay i-aalay na lang natin yan. Goods na goods yung two six one dito mga idol. thirty-six holes ang hub, thirty-six holes ang rim. Yan, ganyan kalapad yung rim niya. Tanke hubs mga idol. Mga idol, na-align na natin tong rear hub saka front hub. Ito yung rear hub naman mga idol. Yan, Tanke T H two forty to. Ayan ang tunog niya mga idol. Oh. Okay na. Mga idol, titingnan ko lang kung may grasa yung ano niya, spring saka yung palos niya. Ayan mga idol, oh, tuyong-tuyo. Lagyan lang natin ng konti. So ayan na mga idol, lagyan na natin ng grease. Ayan ang ginamit natin para smooth lang. Kaya titingnan nyo mga idol yung bibilhin yung hubs, lalo na pagbago. Ganyan, madalas yung ganyan mga idol. Walang grasa. Yan, konti lang naman yan mga idol. Bali mga idol, uh, ito nga po pala, ang gagamitin niya ay nine speed na cogs. Maglalagay lang tayo dito ng spacer kasi nga ang gagamitin niya ay nine speed na eleven thirty-two teeth. Yan, yan yung spacer. Tapos ito yung cogs na nine speed. Yan. Mga idol, nakabit na natin yung ano, tanke oh. Ganyan yung sound niya kahit may grasa tapos may gulong. Okay na. Tapos ang ginamit niya natin mga idol na R D, ito yung stock R D niya, A three. Kasi mag-upgrade din siya ng nine speed, kaya nine speed na yung cogs niya. Ipapalit na rin daw siya ng shifter. Ayan. Ayan, okay. Ito na, back, back pedal natin mga idol. Ayan oh.